Yeah. Eh, pumili ka na dito! Pumili ka!
Akin na.
Oo. Oh, dali! Bilis! Kuha na ka agad! Yan! Butihan mong pagpili! Bunutin mo agad!
O, dito na.
Dito na. Okay.
Hindi na, wala pa rin.
Ano akong ampaw na ginawa dito mga kabader? Ali, pitong ampaw to mga kabader, pitong ampaw. Papapiliin ko sila. Titingnan lang natin kung anong magiging reaksyon nila. Kasi yung iba dito, yung laman, papel. Ito, papel. <laughs> Abubuisitin ko lang ka.
Mo pang tumikim.
Oh, bakit parang malungkot ang Pasko mo ah?
Hindi, nanonood ako kay ano.
Pili ka. Pili ka dito. Kapag nakapili ka dito, pag napili mo yung ano, lahat to may pera.
Lahat may pera.
Lahat to may pera. Huwag kang bumasi sa makapal ha, dahil baka isang bunot lang, huwag mong hihimasin. Isang bunot lang.
Huwag kang kamay, pumili ka. Ito na lang, ito.
Uy!
Pwede na buksan.
Pwede mo buksan.
Parang kapal ah. Wow, dami!
Putang ina, iswerte mo naman, gago ka.
Woohoo! Thank you, thank you, thank you, thank you. Huwag yung gumulati.
Yeah. Ah. Tangina, pumili ka na dito, pumili ka! Pili ka agad dito. Pag napili, pag nakapili ka dito, sa'yo na.
Akin na.
Oo. Oh. Dali! Bilis, kuha na ka agad! Yan! Oh, pag sa'yo, sa'yo na ha!
Yeah.
Buksan mo! Congratulations!
Thank you.
Putang ina!
Ang sarap ng gising ah.
<laughs> Putang ina! Ayos!
Thank you, thank you, thank you.
Ayos yung nakuha mo. Tarantado, hindi nakukuha yung iba dito. Mayroon dito yung laman eh.
Dami.
Bumili ka na ng best.
Dami pa.
Si Balong trangkaso. Nairapa siguro sa ulan dahil sa ulan. Uh, tinablan ng lagnat mga kabader. So, nandito tayo sa kanila. Pinuntahan ko. Let's go. Balong! Buhay ka pa! Uy! Andito mga kabader si Balong. Bakit walang kuryente? Bakit ma, ano yung kamay, yung ano mo? Bakit nagkatrangkaso ka?
Trangkaso.
Bakit ka nakatingin sa kamay ko? <laughs> Nakatingin siya sa kamay ko. Pipili ka dito. Lahat to may laman. Lahat to. Uy! Huwag ka munang tumingin. <laughs> Lahat to pira yung laman.
Bakit may bukya yan?
Ha?
May bukya.
May mal may malaki, mayroon mali, madami, yung ano, basta mayroon to dito. <laughs> Ayan, pumili ka, isang ganun lang ha. Isang ganun, isang ganun, bakit ka nakatingin?
Oo.
<laughs> Oh, ayan, isang, isang pili lang.
Oo.
Dali!
Uy, tangina niya. <laughs> Buksan mo, buksan mo. Uy, pira. <laughs> Pasalamat kay ano napunta sa'yo.
Uy, okay na to.
Uy, <laughs> Uy, ano masasabi mo?
Maraming maraming salamat, Kuya Dix.
Oh, akala ko sa kanila ka magtatay, hindi mo tangina ko. Yari.
Uy. Oh!
Ay, hindi na lang ito.
Pre.
Ay, di, di, di. Ay, labo ka na ito niya, Erong. Pili didi. Pumili ka dito ng isa. Ang mapili mo, sa'yo na.
Tapos,
Huwag kang, um, ano.
dating ko,
Ha? Kasi ang mapili mo, sa'yo na. Sige. Pili ka, pili isa.
may laman to lahat, wala.
Ah, may laman yan lahat.
Wala lang.
Buksan mo, dali, bilangin mo kung magkano.
Tangina, pre.
Ano?
Papel naman.
Ah, huwag yung napilian, lor, lor. Ano?
Wala lang.
<laughs>
Wala talagang laman.
Ito, bibigyan pa kita. Eh, dito pa yung isa eh.
Motor, motor.
Minamalas ka lang ngayon, minamalas. Dali. Pagbutihan mong pagpili.
Hiramin ko muna.
<laughs> Ay, dali, bunot, bunutin mo agad. Bunutin mo agad.
O, dito na.
Ito na. Okay.
Hindi na, wala pa rin.
Ito na ba?
Ay.
Ito na. Ito na. Ito na talaga. Ito, ito, tulo lahat, tulo lahat ng magkaiba. Sa'yo yan. Ah, yan, bonus mo yan, bonus.
Ang gina, pare. Ayop po.
Ayan, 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 ayan. Yan yung sa'yo. Tunay na yan, tuya, tunay. Uy. Uy. <laughs> Ina. Ay, tira na.
Salamat. Pre, salamat, pre.
Oh, hindi di magpasalamat, oh.
Salamat, pre.